So hello mga ka-store, ayan, nabalik na naman tayo sa ating topic na bakit nga ba nagkakasakit ang tao. So ayan ha, marami ang nagtatanong kung uh, mayroon pa bang salita na pwede natin gamitin at uh, i-connect doon sa ating pinag-uusapan na bakit nga ba nagkakasakit ang tao. So ayan ha, baka meron pa eh, no? Ito ay uh, final episode natin doon sa bakit nga ba nagkakasakit ang tao. So ang words na gagamitin natin ay ang natural, no? O literal na nagkakasakit talaga ang tao. So kasi tao lang tayo. So talagang magkakasakit at magkakasakit tayo. Kasi halos lahat, eh, no, na may buhay ay uh, nagkakaproblema, eh, no? Katulad ng mga ang ibon nagkakasakit, no? Ang mga hayop, no? So nagkakasakit talaga, eh, literal. Kaya nagkakasakit tayo, eh, no? So ang ang ano natin, point natin dito, uh, hindi naman natin maiwas magkasakit, pero kung meron tayong konting kaalaman, eh, no, eh baka masakaling nga madugtungan pa natin yung ating buhay. So for example niyan, you know, uh, yung uh, kalawang, you know, yung mga bakal na kinakalawang, so talagang nagkakaproblema kung sa ano pa sa tao, nagkakasakit yun. Pero kung, kung aagapan mo yung bakal, you know, pinturahan mo yun, tanggalin mo yung kalawang, din pinturahan mo. So nahihinto yung kanyang ano, so may solusyon, you know? Katulad ng magkakasakit ang tao ay uh, normal lang, you know, ang nagkakasakit, pero pwede natin gawa ng paraan, you know, para gumaling pa tayo. So yun yung point natin. So ang, kaya ang pag-uusapan natin eh, yung natural, you know, o literal na nagkakasakit talaga ang tao. So wala kasing uh, exempted kasi lahat nagkakasakit. So ang point natin dito, yun na nga yun, di ba? So kaya mas maganda yun, no, kung meron tayong nalalaman, you know, para uh, uh, maiwasan natin o madugtungan pa natin yung ating buhay. So yan, uh, uh, final episode na yun, no? So napag-usapan na napakarami, di ba? Uh, yung pagkain, nakakapagdala ng sakit sa atin, yung ating trabaho, no? Yung ating pagtataksil, you know? Hereditary, you know? Namamana natin ang sakit. At napakarami pa, you know? So ayan na mga ka-store. So sana naliwaga, naliwanagan natin na itong pinag-usapan natin ay final episode na na bakit nga ba nagkakasakit ang tao. Ito ay literal, you know, o uh, normal lang ito na talagang magkakasakit ang tao.
Kasi kahit nga ang bakal, eh, no? So kinakalawang siya. Pero pwede natin solusyonan para hindi masira yung bakal. So pwede natin tanggalin yung kalawang, and then pinturahan natin. So nawawala yun. Parang sa tao din, di ba? Pag may sakit, kailangan natin uh, gamutin, you know? Para madugtungan pa yung buhay ng ng uh, isang tao. So yan lamang, you know? Sana naliwanagan kayo at sana may natutunan kayo. Dahil ito na yung finale, you know, yung final episode natin doon sa ating bakit nga ba nagkakasakit ang tao. So yan lamang, you know, sana mayroon kayong makunting natutunan dito na kahit anong iwas natin, ano, kahit anong uh, uh, pagsunod natin o paggawa ng solusyon ay talagang literal lamang na nagkakasakit tayo. So ang atin lang ng solusyon, you know, para madugtungan pa yung ating buhay. So yan lamang po, no. Maraming maraming salamat sa panonood at uh, abangan nyo na lang kung ano pa yung aking mga susunod na uh, mapag-uusapan natin dito sa aking vlog. Sana ay nandyan lamang kayo. Maraming maraming salamat po. Thank you so much.